Pero ito na, no, Tito Sen, sabi nga po nga namin, eh, medyo late na kayo natapos, inabot ng mahigit anim na oras yung naging debate po kahapon.
Uh,
Nauwi po dito, dito sa transfer the articles of impeachment to the archives, adhering to the immediately executory decision rendered by the S C en banc, which held that the articles of impeachment are null and void ab initio and that the Senate did not acquire jurisdiction over the same. Mahaba-haba po ito. Pero kapag sinabi po bang archive, Tito Sen, ito po ba ay automatic na talagang tapos na yung proseso o yung si- katulad ng sinasabi ng ibang mga senador kahapon na posible pa daw po itong ma-revive later on kung magbago man ang desisyon ng Korte Suprema?
um, tata- ang totoo nung pag sinabing archive, ano, ito yung uh, tradisyon sa Senado o sa sa ano sa uh, parliamentary rules. Pag sinabing archive, nakabaon na yon. Nilibing, ganun yun. Uh, unless pareho nung sinabi nila, and I will hold them to that, na sinabi nila itong motion na to na ina-approve nila ay pwedeng uh, bawiin. Ano? Kung ganun yung sinabi nung iba habang sila bumoboto at uh, parang ganun din yung uh, pananaw ng majority leader, eh, I have probably half won the battle. Sapagkat ang akin doon kasi, ayoko ng motion to dismiss, i-dismiss mo yung articles of impeachment. Ang daming mali doon eh. Ang daming mali doon sa mga sa punto na yon. Sapagkat i-dis- well, dito walang kinalaman si Sara, si V P Sara. Walang kinalaman ng kahit sino dito. Ang sa akin, konstitusyon. Ang sa akin, yung kung ano ang tama. Kaya eh, magmo-motion to dismiss ka, yung sinusundan mo, yung Supreme Court decision, na mga tatlo, apat ang, uh, ang, ang, ang error or uh, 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 inaccurate. Ano? So, anong tama doon? Isa. Pangalawa, yung uh, motion to dismiss ng articles of impeachment, akala ko ba sinusunod mo yung sinabi ng Supreme Court? Eh sabi ng Supreme Court, wala tayong jurisdiction. Wala <laughs> nakalagay sa decision nila. Wala decision, jurisdiction ng Senado. Never nagkaroon ng jurisdiction. Ay, anong ina dinidismiss mo? Eh, wala pala tayong jurisdiction. Nakita mo yung contradiction? Doon mismo sa decision, ang tindi ng contradiction eh. Doon din sa nag, nagpo-propose ng motion to dismiss, i-dismiss namin. Eh, ang tindi rin ng contradiction eh. So, pinakamagandang solusyon, ika nga ito'y natutunan ko throughout the years, is to lay on the table. I-table muna natin. Ang ibig sabihin nun, ita- isaasantabi natin. Kasi ang isang motion to table, napakahalaga niyan. Panlima yan eh, sa hierarchy ng mga motions eh. Ang ibig sabihin nun, pwede mo pang i-take up yun anytime. Any time of the day. As a matter of fact, nung kinabukasan or uh, sa gabi, uh, nagbago isip natin, pwede natin bawiin agad. O kung nagdesisyon ng Supreme Court ng panibago, nag-rectify or anything to that effect, then we can pull it back. Uh, at doon natin pag-usapan muli, you know? Ganun yung sinasabi ko. So, Eh, mukhang hindi yun ang ano eh, nasa isip ng iba eh. Yung iba parang iniisip ko talagang gusto nilang i-dismiss eh.
Mm. Oo. Um, yun pong binabanggit ninyo, yun na una bago yung archive, yung motion na i-table po muna itong uh, motion nga ni Senator Marcoleta. Yung tanong ko po kanina kay Manong Ted, sa archive po kasi ang sinasabi, pag archive yan, nagbago yung desisyon ng Korte Suprema, pagbobotohan nyo pa eh, bago po ninyo pag-usapang muli o halungkatin yung uh, articles of impeachment.
Correct. Correct.
Sa kapag nasa table po ba yan, anytime pwede pag-usapan, hindi na kailangan pang pagbotohan?
Babawiin mo.
Ganun po ba yun?
Yes. Yun ang pagkakaiba noon. Tama ka. Kung lay on the table, isang motion lang yan, basta walang nag-object, wala nang debate, wala nang pinag-usapan.
Oo.
Doon sa archive, kailangan botohan mo pa yan.